Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mahihirap na mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Dahil sa patuloy na pagtaas ng mga presyo ng bigas at iba pang mga bilihin, mamimigay ng cash ayuda ang Kongreso at Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga darating na araw. Sino-sino nga ba ang mga mabibigyan nito? Ang balitang ito ay nakalap sa Philstar. Para agad matugunan ang problema ng mga mahihirap sa buong bansa dahil sa mahal na presyo ng bigas at iba pang mga bilihin, mamimigay ng cash ayuda ang Kongreso at Department of Social Welfare and Development o D S W D sa mga darating na araw. Magsisimula sa Metro Manila ang tinaguriang Malaya Rice Project sa susunod na linggo na aabot sa higit na tatlong milyong individual sa buong bansa ang inaasahang makatanggap ng ayuda mula sa sektor ng mga mahihirap, senior citizens, person with disability, single parent, at indigenous person. Ayon kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, this is an initiative of the House and the D S W D para agad matulungan ang mga naghihikahos na mga kababayan natin habang inaayos ng pamahalaan ang long-term solution sa kagutuman at mahal na bilihin. Ayon sa kanya, tulad ng mga sinabi ko noon, batid ng pamahalaan ang paghihirap ng mga kababayan natin kagaya ng ginagawa agad natin ng paraan para maibsan kahit papaano ang kanilang paghihirap. Sa naturang programa, one thousand five hundred cash ang matatanggap ng bawat benepisyaryo. five hundred seventy mula sa naturang cash assistance ay dapat ibili ng fifteen kilos na bigas na nagkakahalaga lang thirty-eight pesos per kilo. Ang murang bigas ay ititinda sa labas ng mga payout center sa araw na iyon. Ang natitirang nine thirty ay pambili o panggastos nila sa iba pang mga pangangailangan. Ang mga benepisyaryo ay manggagaling sa iba't ibang distrito ng Pilipinas mula sa listahan na isinumite ng mga kongresista. Pagsisiguro ni House Speaker Romualdez, hindi titigil ang pamahalaan na tulungan ang mga mahihirap sa mga panahon na ito dahil ngayon nila mas kailangan ng tulong.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!